Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Nagtapos sa tatlong araw na From Plots to Plates Training on Basic Urban Gardening ng Agricultural Training Institute o A T I twelve ng D A ang dalawampu mga participant sa Tacurong City. Kabilang sa mga sinanay ang mga magsasaka, community gardeners, S K officials at out-of-school youth sa Barangay Kalyan. Ginawang training sa Urban Demonstration Farm sa Barangay San Pablo sa nasabing lungsod. Itinuro ng A T I twelve sa mga trainee ang soil media preparation, agroecosystem analysis, vermicomposting, integrated pest management, hydroponics at containerized gardening. Nagtapos ang training sa pamamagitan ng awarding ng certificates of completion at turnover ng extension support sa mga participant. Dinaluhan naman ito ni Tacurong Mayor Lina Montilla na tiniyak ang suporta sa nasabing programa. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.